Okay, mula kay Simple Life 91, Idol, anong magandang brand ng flour at anong klase ng flour ang gagamitin para sa mga basic breads like Monay, Putok, Star Bread, Enseymada, Pande coco, Pandesal?
Okay, maraming salamat sa Simple Life. Okay. Diyan sir sa inyong tanong, anong brand ng harina? Oo. Kung saang region man kayo, meron tayong nakasanayan na mga ginagamit. Halimbawa, sa parteng Ilocos kayo, may mga gamit talaga dyan, o mga flour dyan na yan ang laging madalas nabibili. Oo. Bigyan ko na lang kayo ng isang halimbawa, malay mo eh magawi sa inyo ang ganong klaseng flour. Oo. Siyempre, ang gagamitin natin sa inyong mga nabanggit na mga tinapay, first class at third class. Oo, ayan ang personal ko lang na experience ha. Oo, personal ko na experience yan. Halimbawa, dito sa inyong Monay, Putok, Star Bread, Enseymada o Pande coco. Ayan ang mga yan, Monay at saka Putok. Ang ginawa ko kasi dyan, 50-50 ang ginagawa ko dyan. 50-50 sa first class at saka third class. Diyan naman sa Enseymada natin, pure talaga, pure first class. Pande coco at saka sa iba pa, oo. Yun talagang ginagamit natin dyan kasi mas maganda malambot yung balat ng ating pinapalamanan, oo. Halimbawa, bigyan kita ng mga nagamit ko na maganda ha. Oo, ang isang pinakamagandang flour brand, Wellington. Banggitin ko na rin, banggitin ko ang iba para malay mo meron kayo dyan sa inyong region. Wellington Flour, Globe Flour ng URC. Ito yung not sponsor ha, oo.
Yes!
Globe ng URC at gawa ng San Miguel, gawa ng Morning Star, gawa ng General Milling, mga first class or ang gawa ng Agri-Pacific. Oo, ayan na mga yan. Yung mga brand na yan, subok ko na at maganda. Maganda gamitin yung kanilang first class at kanilang third class. Although lahat naman talaga maganda, pero kailangan lang dyan mag-adjust lang tayo ng tubig. Kasi may mga flour kasi na sobrang takaw sa tubig. Halimbawa, ang inyong recipe na ginagamit sa pangkasanayan ninyong harina, pag gumamit kayo ng ibang brand ng harina, ang tigas-tigas ng inyong gawa. Oo. So, meron namang harina na Sa nakasanayan sa inyong recipe, sobrang labnaw at sobrang lambot. O, di ba? Hindi magkapare-pareho. Ang gawin na lang natin, pag ibang brand ang inyong ginagamit na harina, huwag nyo nang iubos muna ang tubig, alalay. Oo, alalay lang. Kasi araw-araw ba naman natin ginawa, alam na natin yung texture ng ating dough. O, di ba? Alam na natin yan.
Yes!
So, pag hindi natin, pagbibiglain natin yan sa paglagay ng tubig, magkakaroon tayo ng adjustment or mag-a-add na naman tayo ng flour doon sa ating timpla kasi nga sobrang lambot na. Oo. Di bali mag-add na lang tayo ng tubig kaysa flour. Oo. Kasi pag flour ang inyong mag-a-add tayo ng mag-a-add, ang ating costing masisira. Pag sa tubig lang, hindi ganong halata. Oo, hindi ganong halata. Basta yung mga yan, yung ating mga basic bread, first class lang talaga or tinatawag nilang bread flour, at saka third class. Yan talagang pinaka common na ginagamit natin dito sa Pinas. Yun talagang ginagamit natin dito sa ating mga pandesal, Pande coco, or Star Bread, putok, or Monay, hard Monay or soft Monay natin. Ang soft Monay natin ay yung buns, first class syempre, oo. Yun ang ating gagamitin. Kasi once naman talaga na gagamit na ng all-purpose, oh, maganda. Magandang all-purpose. Pamalit doon sa aking nabanggit sa harina ng inyong tinatanong. Okay lang siguro pag talagang malaki ng company ang inyong pinapasukan, although hindi pa nga yan, lalong mahigpit. Ang ginagamitan lang nila ng all-purpose, yung medyo may pricey din. Pricey ang kanilang mga gawang tinapay. Oo. Eh kung halimbawa, bigyan naman kita ng halimbawa, nasa pangkaraniwang lugar ka lang, magkaroon ka ng pwesto sa mall, kung all-purpose ang inyong gamit na flour, kailangan din wag na kayong gumawa ng maliliit na tinapay.
Yes!
Oo. Wag na kayong gumawa. Magsimula na kayo sa 300 grams na inyong tinapay. Oo. I think ang 300 grams na yon, lalo na pag meron ng mga palaman ng mga tinapay, nabebenta na natin ng mga 50 to 65. O, may mga palaman na yan, 300 grams. Sa panahon ngayon ha, oo. Maliban lang kung walang palaman, maaaring bumaba pa dyan sa ganyang mga timpla. Pero depende sa inyong mga ginagamit na ingredients. Kasi sabihin naman natin na plain lang talaga, eh hindi, mahal na rin yan sa aking nabanggit. Doon lang naman yan sa may mga palaman, kasi nga ang may mga palaman, siyempre, ang palaman natin hindi din talaga madali at hindi rin yan mura.
Yes!
Talagang may ano yan, mamahalin din ang ating mga palaman, lalo pa pag i-display natin doon sa mga sosyaling lugar.
Mas babagayan talaga natin yung mga tinapay natin, mas ibabagay natin doon sa lugar na kung saan tayo nagtitinda. Okay, nagre-rent pa tayo ng pwesto, tapos mura ang ating paninda, hindi tayo babawi. Okay? Okay, as Simple Life, oh, maraming maraming salamat. Mag-leave lamang kayo ng comment sa ating comment section para ating yung matugunan ang inyong mga katanungan dyan. Maraming salamat. For more baking content, follow for more.